Isa ang Tabogon, Cebu sa matinding naapektuhan ng malakas na lindol kagabi. Nagkaroon ng landslides, nasira ang simbahan at napinsala ang Tabogon Port. May report si Ryan Paraboles.
Nagkaroon ng landslide sa Anapog area sa Sitio S C, Barangay Kalanan sa bayan ng Tabogon, Cebu matapos ang magnitude six point nine na lindol. Agad rumisponde ang M D R R M O kasama ang mga opisyal ng barangay para tignan ang sitwasyon at tiyakin ang kaligtasan ng mga nakatira sa mga kalapit na kabahayan. Hindi rin nakaligtas sa lindol ang Tabogon Port na nagkaroon ng mga bitak. Katuwang ang Philippine Coast Guard at iba pang ahensya, agad ininspeksyon ng M D R R M O ang nasabing pier. Samantala, napinsala rin ang makasaysayang San Isidro Labrador Parish sa Tabogon. Gumuho ang harapan at bubong ng simbahan at nagkalat ang mga debris sa paligid ng parish grounds. Paalala ng lokal na pamahalaan sa mga residente, manatiling alerto at makipag-ugnayan agad sa mga lokal na pamahalaan para sa anumang naiulat na pinsala ng lindol. Ako si Ryan Paraboles ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.